Napakabigat na manok.
Mm,
Hila-hilahin niya pa yan eh.
Oy, oy!
Diyan sana ipakatay ko ni Vic, maliit pa naman.
Ba, ulam na?
Hmm.
Natin? Sinabawan?
Ano?
Oy!
Ang ganda ng marking niya oh. Pitong ano, pitong bakod oh. Ay wala. One, two, three, four.
Sabong, sabong, sabong anak. Sabong, <laughs> sabong. Sabong, sabong anak, sabong.
Mami Nina, malakas dito.
O, anong ginawa mo kanina?
Alay naman!
Bye. O, kunin mo na, kunin mo na. Kunin mo na yung manok mo. Hilahin mo. Nakilahin mo yung manok mo. Bilisan mo. Hilahin mo yung manok mo. Asa yung manok mo dyan? Kunin mo. Kunin mo na. <laughs> Kunin mo na.
Oy.
<laughs> Kinalmot siya ng isa.
Mm.
Feeling mo yung anak ng lugar lakas.
Mm, uwi ka na. Uwi ka na lang kain.
<laughs>
Oh! Oy, dito lang na.
Dapat anak, pinapakain mo sila.
Eh, mami, kita mo. Okay lang. Okay na. Okay. Oh, ito!
<laughs>
Dito lang tayo.
Tatatlo naman na yung P S, wala yung kalbo. Yan ata ay wala, wala yung kalbo. Yung pumasok kanina.
Ala!
Eh.
<laughs> Dito. Ipit na. Oy! Ipit, ipit you. Ang laki mo tayo.
Mm.
Ay, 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 Blum, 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 blum.
Pero ako, ano mahal? Paupo ako.
Ako doon. Opo.
Upo ka na.
Ay, ito ka lang.
Buti hindi maputol mahal yung buntot ng anak ng ano.
Hmm.
Ay!
Hinihila-hila niya nga, ginanon-ganon niya po.
Gawin mo nga anak, gawin mo.
Tama yung ginawa mo na yun, ah.
Wala kang kalaro. Yan ang paglaruan mo. Ha?
Sis, marunong na magpakain lahat ah.
Anak ka?
Aray ko man sa tut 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 tut.
Tapos, <laughs> biglang aglugit siya. <laughs>
Ay! Dugit sa doon.
Ha?
Dugit sa doon.
Nag...
Oh.
Huli mo. <laughs> Huli mo na, anak.
Huli mo na, mabilis naman na huli eh.
<laughs>
Babae.
Baka wala mga mahal.
Baka man ulit budos. Ulit siya.
<laughs>
Shoo! Shoo!
Pakula mo muna, anak. Tapos habulin mo.
Baka wala mo kasi ah. Baka wala mo, mabilis mo naman na mahuli.
Hindi, ayaw dito.
Sige na, kumakain siya oh.
Sige na, pakula mo. Oh. Tumayo ka na. <laughs> Tayo, tayo.
Mahal, kunin mo nga yung bag ko doon. Kunin mo nga yung bag ko.
Tayo, anak. Tayo ako na yun. Mahuli mo muna. Uli! <laughs>
Ano sabi ko ba?
Mahal, kunin mo nga yung bag ko doon.
Saan?
Yung ano, at magbayad na.
Ba't iiyak ka?
Alis na dito.
eleven twenty-four, six twenty-four.
Anak, anong pangalan niyan?
Ay, I think. Ah!
Sandra! Anong pangalan ng anak mo? Anak?
Labo mo.
Anong pangalan niyan, mahal? Saan kang punta? <laughs>
Binarsak doon sa niya oh.
Kawawa naman siya, anak.
Ah!
Mahal ba kayo? Maano naman?
Ah!
<laughs>
Ay!
Sandra?
Oh, may aso. Ah!
<laughs> Ala, nakatingkayan na yung manok, anak.
Oy! Oy! Diyan tayo kain. Dito tayo. Kain. Kain tayo.
<laughs>
Oy! Sipat ka, sige. Sipat.
Pakawalan mo na.
Lalok bye. Ito na. Tipi-tipi tayo. Oy! Astas!
I got you.
Ang tandaan. Ay, daddy, ito na ito, manok.
Tayo ka daw, anak.
Kulang na lang sila.
At kakain siya.
Ito!
<laughs>
Bye!
Ah.
Mm.
Oh, di ba tinesting mo na nung ano?
Oo, panis.
Aray, ikaw! Aray, ikaw! Aray, ikaw! Aray, ikaw! Aray, ikaw!
<laughs> Ah, may binili, binalo mo.
Sabi ko,
Ay, galit ka. Nakahuli mo na yung manok mo.
kulang wala isang mal-
Ay.
Nak, madulas dyan. Nak, dito lang. Halika dito.
Unta?
Punta, ipunta mo siya dito.
Go!
Buhatin mo. <laughs> Walang nagawa yung manok. <laughs>
Na, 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 like ka doon. Like,
Dito may mga lugit doon. Taki-taki.
ay,
Ako muna yung upo. Ilakad-lakad mo siya. Dapat ibuhat mo. Di ba may mga bata marunong magbuhat niyan?
Hindi naman yan nanunuka eh.
Mhm. Anak.
punta na ka, mami mo. Iyon na tao. Ne?
Ayun na yung mga kambing.
Ah!
Hey!
Ay, hindi abo. Diyan naman tayo.
Anak, tas biglang tamai yan. Saluyin mo yung tae niya, ah.
Mm, ayaw.